Pauwi na sana sa kanilang bahay ang 17-anyos na grade 12 student na ito nang sundan siya ng isang lalaki habang naglalakad sa bahaging ito ng subdivision sa Barangay Bagong Silangan sa Quezon City, Sabado ng gabi. Maya-maya pa, inakbaya na siya. Tinututukan na ng patalim ng sospek at dinala sa madilim na bahagi ng subdivision kung saan nangyari ang panghahalay. Nagsisigaw po yung uh, biktima. Kaya't sinabihan siya ng suspect na huwag kang maingay, papatayin kita. Sa isa pang CCTV footage, pumasok naman ang suspect at biktima sa isang convenience store. Pagkatapos po kasi nung uh, pangahalay, nanghingi po yung uh, suspect ng pera dun sa biktima. Ngayon, uh, initially nagbigay si victim ng 66 pesos and then uh, nakulangan niya tayong suspect nang hingi pa ng additional kaya nagpunta sila sa convenience store para mag cash out. Dito na nakahingi ng tulong ang biktima sa ilang bystanders. Hanggang sa napadaan na ang nagpapatrolyang mga pulis, doon na naaresto ang sospek. Nung nangyari yung insidente, naamoy nung, ano, nung victim, naamoy alak yung ano. Sinabi rin po kasi ng sospek na nakainom siya, Napag-alamang ilang linggo pa lamang nagtatrabaho bilang construction worker ang sospek sa lugar. Aminado ang sospek sa krimen na nahaharap ngayon sa reklamong rape. Nagisisi po sa akin ginagawa. Sana po mapatawad po nila ako sa akin gawa. Sumasa ilalim na sa counseling ang biktima ayon sa PNP. Bea Quadra, ABS-CBN News.